Sar, Happy Mother's Day uli kay ah, Joy.
Kaya, wow, talaga nakalabas yung...
Kay Joy, sa, sa mami mo.
Sino ba yung nasa picture mo? Oo. Parang kam...
Ay, San?
Oh, yes?
<laughs>
Hello?
Maris, hi.
Hello?
Oo, oo.
Oo.
Happy Mother's Day sa inyo. Nakikita nyo to?
Oo.
Oo.
Kamay mo, kita ko.
Ha? Ah,
Mm-mm.
Litrato natin yan.
partner, ang ganda mo dito, ah.
<laughs>
Talagang pinag-isipan ko to.
Talagang...
Hindi nga ako nakatulog kagabi kasi gusto kong gawin talaga to at pakita sa'yo, partner.
Mm. Oo. Ang ano ba ba? Ano ba ba?
At, you know, Maris.
Talagang in-effort mo pa yan, ah.
Oo. In-effort mo pa
Ay,
Naka...
talaga.
nako, imported yan.
Mm. Mm-hmm.
<laughs> Imported. Alam mo, may kakausapin tayo dito.
Oo.
Nakakatuwa kasi ito, kuya, kuya, dala-dala mo pa yung anak mo. Saan kayo pupunta?
Catarman, Samar.
Oh, si Susan at uh, si Maris andyan. Mother's Day, baka gusto mong batiin. Ah, parang ayun, oh. Oh, kaway, kaway. Happy Mother's Day.
<laughs> Happy Mother's Day po.
Oh, kasi alam mo, Maris at Susan, siya, ano pangalan mo kuya ulit?
Hermie.
Si Ermi ay pupunta ng Catarman Samar para doon daw i-celebrate ang Mother's Day.
Catarman, Samar. Mother's Day.
Sino kasama mo?
Asawa ko po.
Tsaka?
Anak ko.
Tsaka?
Pamilya.
Ah, akala ko sabi mo kasama yung biyanan.
Ay, hindi po. Pupunta po kami sa Biyanan.
Ah, pupunta ka sa biyanan. Ako, importante yan, di ba? Kailangan ibigay natin sa biyanan ng mga importanteng uh, pagmamahal, di ba? Tama ba?
Opo.
So, anong sasabihin mo sa biyanan mo pagdating doon?
Ah, Ma, Happy Mother's Day.
Ma, ma talaga tawag mo.
<laughs>
Dati nung nanliligaw ka sa misis mo, ma din tawag mo.
Ah,
Talaga? Mabait sa'yo biyanan mo?
mabait naman po.
Talaga? Hindi ka pa pinagalitan?
Hindi pa po.
Oh, dapat lang, pakabait ka, ha? Ha? O yan.
Sige po, thank you.
Mag-hi ka na <laughs> sa kanya. Ma, San, wait lang, ha? Meron, meron pa akong kinausap dito kanina. San ba yun? Wait. Siya! Kayo yun! Nanalo po kayo ng... <laughs> Ano pangalan niyo po?
Meralyn po.
Marilyn. Siya, ano pangalan? Ang pangalan mo, baby?
Christine po.
Christ, ay, Christine Reyes.
<chuckles>
Christine. Sabihin mo kay Mama, Happy Mother's Day. Dali. Oh, Mama, tingin ka kay Mama. Happy Mother's Day, Mama. O, kiss, kiss daw. Kiss daw, kiss daw. Ay! <laughs> Diba? Alam mo, San, pagka Mother's Day, talagang nakaka-touch din. Kasi naiisip natin palagi yung nanay natin dahil sila talaga yung nag-alaga sa atin mula pagsilang, di ba? Nung, alala ko, si nanay ko, pagka papasok ako sa school, eh, sandali lang, te, ha? Eh, talagang pinaghahandaan ako niyan. Pinag-iinitan ako ng tubig kasi ma- malamig sa umaga, di ba? Tapos nagtitimpla ng kape, bumibili ng tinapay sa umaga. Lahat-lahat ginagawa ng nanay ko. So, sa lahat ng nanay, na sa nanay mo rin, Sansu and Maris, Happy Mother's Day, tsaka sa aking nanay, ah, Nanay Hernie. Balik mo na sa inyo dyan.
Mother's Day talaga.
Happy Mother's Day!
Ano, magre-regalo ba?
Ha, hanga din ako sa nanay mo. Talagang biruin mo naman, di ba? Yung tiyaga sa iyo. Siguro kasi nung bata ka, sobrang kulit mo, no?
Di ba? Eh, ngayon lang, kitang-kita eh. Oh.
<laughs> Oo, Happy Mother's Day ulit.
Ayan, oh. Sige, magkampihan kayong dalawa.
<laughs> Hindi naman ako
Hindi na nga.
Ang daya yung dalawa.
kinapa...
Grabe, hindi mo ako nagsasalita.
Hindi mo na ako kinam...
Ikaw talaga, oh.
Kinakampihan ba ako ni Maris?
<laughs>
Hindi naman. Tumatawa nga lang si Maris eh. Talagang sa nanay mo.
Ito, nakatay nakatahimik na nga ako, oh.
Mm.
Pero alam mo, partner Maris, Happy Mother's Day, ha?
Oo, paka, pakabait ka lagi.
Sana ay uh, maging masaya tayo palagi.
Pakabait ka lagi para, yun na rin yung paraan mo para magbigay
Happy Mother's Day.
Makaba, ma, makabawi.
pasal, pasalamat, no, sa iyong ina
Oo.
Ah,
Oo.
at sa iyong asawa.
Maris? Maris?
<laughs>
Maris, gumagaya ka na sa partner ko,
Ay, okay yung override.
Ah, maraming salamat, Cesar Apolinario.
ah. Sige, ganyan ako.
Yung over